Kumusta mga ka-adventure? Magandang umaga. Muli, mangmamana tayo ng pang-ulam. So hindi ko kasama yung anak ko. Inuubo kasi, tinamaan ng sipon. Uso kasi yung trangkaso dito sa amin. Yung bunso ko nga, nilalagnat ng isang araw pa. Buti ngayon, okay na. So bali kahapon namana ako. Ang ano lang, nakalangoy lang ako. Hindi ako kahapon nagbangka. Kaya susubukan ko kasi kahapon dito sa may, ito bali itong area na to, ito yung na lugar na napanaan ni Utol ng malaking mamsa ng nakaraan dito sa tapat nito. Kung tawagin namin to, Matalimon. May bilog kasi na bato yan sa likod ko. Ayan, bilog kasi na bato yan. Kaya tinawag namin na Matalimon. Ang ibig sabihin ng Matalimon, bilog. So bali dinala ko pa rin yung ano, ilang pana ko. Para pag halimbawa maka-encounter tayo ng malaking isda, may ipapapana tayo. Kahapon, nung nakalangoy lang ako, ito lang yung dala ko kahapon, no? Ito lang. Maiksi lang to. Mga nasa 90 cm lang yung shaft niya. Itong mahaba natin, mahaba to. Nasa 9 feet yung shaft nito. So papunta tayo ng Kalarayan. Yan. Hanggang Kalarayan yung panghunting natin ng angol or buntog. Sana makahuli tayo. Makapangulam hanggang sa maghapon. Wala pa kasi time sa gabi. Alanganin pa yung oras. Si Utol sumubok siya ng isang gabi. Wala, alas 7:30 pa lang daw, sikat na yung buwan. Kaya alanganin pa talaga. Tapos marami pang dikya. Kung tawagin namin paliit na makakati. Sana swertehin. Makadami tayo ng pangulam mamaya. Grabe laki. Nakuha na ako. Pagkalaki ako kukita ko.
Oh no! Tatakas pa tayo. Laki. Nakita ko lang. Namamasyal-pasyal sa buhanginan. Sinusundan ng mga lapu-lapu. Pagkalaki. Pagkalaki oh. Grabe. Kala ko kung ano yung pinag-uumpok-umpukan ng mga isda. Ito pala sa buhanginan lang. Ah. Pagkalaki oh. Grabe. Malaki talaga. Salamat. May pambenta na naman tayo. Thank you, Lord. Hindi ko na pinana. Kasi kapag pinapana namin to, nare-reject. Hindi na binibili ng mahal. Binibili na lang sa presyong pang palengke. Kaya dinakma ko lang. Malaki. Thank you, Lord. Lapu-lapu, tinira ko na ng buhi-buhi. Hindi ko na kinuha ng video sa ilalim. Yung walang tali, pinatira natin. Pero may sima. Ito kasi madalas ipana ko sa mga samaral kapag ka ayaw pumasok sa butas. Yan, pinariliparan ko lang nito.
Nakaisang angol na tayo. Masarap ito pangsabaw. Mga ganitong uri na isda. Bali yung pinakamalaki nito, mga ganitong isda, 3, 1 kilo. Mga mamaw na yun. Ha, pangalawa pa lang. Mahirap kasi makita kapag kasumiksik sa kulapuhan. Mahirap talaga makilala sa kulapuhan. Sayang. Mamsa sana mga ka-adventure, kaso natanggal yung sima. Hindi ko kasi na ayos agad tong pana natin na mahaba eh. Ano? Binubaluktot na yan, oh. Wala na. Wala na yung sima. Mamsa sana mga nasa 4 na kilo. Pambihira. Hindi kasi tayo handa eh. Nung nakaraang araw pa to, sabi ng anak ko na, Papa, ayusin na natin yung ano, sima ng pana natin. Hindi kasi ako nakikinig eh. Pambihira. Wala na. Yung sima, buti nakita ko pagtanggal. Pagtakbo ng isda, pagkaripas, nalaglag yung sima. Pambihira. Tira na sana yun. Sabi ko na nga ba eh. Asero lang kasi ito eh.
Sayang. Ito yung sima oh. Sayang talaga. Kakabit ko ulit ito mamaya. Sa ango lang tayo. Sayang yung mamsa talaga. Bale, hindi na natin nakuha ng video bag para natin kasi magkakasama sila, tatlong piraso. Sa sobrang pagmamadali natin, hindi na natin nadampot yung camera natin. Dampot agad ng pana, dive agad. Kaso ang problema, sayang, hindi tayo makalimot na naman. Kasalanan ko. Sinabihan ako ng anak ko na, "Papa, yung pana mo raw." Sabi sa akin, ayusin mo na. Kasi kumakalog na eh. Sa sobrang kalawang na, lumipis na yung binutasan niya. Pambihira. Hindi talaga ako makalimot kapag ka malaking isda eh. Hindi tayo makamove on agad. So alas 3 na, dito na ako sa may lungan. Uwi na tayo. Hindi talaga para sa atin yung mamsa. Bali, araw-araw pala nahuhulihan dito para yung ano, mamsa doon sa may Kalarayan. Yung pinanaan ko ngayon. Araw-araw din pala niya nahuhulihan. Yung sampahan kasi ng mamsa doon sa may Kalarayan, permanente. Kapag ka may agos, sumasampa talaga yung mamsa. Ginawa sa pana natin, no? Ang bihira talaga, manipis talaga na manipis na, oh. Kaya naman pala napunit na yung binutasan natin. Buti na lang, yung pugita hindi na kailangan panain. <laughs> Dampot na lang. So yun na ba sa bahay, tapos kiluhin natin kung ilang kilo yung pugita natin. At yung pang-ulam natin na angol kung tawagin namin. Kung sa iba naman buntog. Salamat kahit pa paano. May blessing pa rin. Kahit na nakawala yung mamsa. Siguro humigit kumulang 1,000 sana yung halaga nun kung nahuli natin. Kung hindi sana natanggal yung sima ng pana natin.
Ayusin ko mamaya itong pana. So yun ang mga sa bahay. Tapos kilohin natin kung ilang kilo yung pugita. Mamaw na pugita.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, andito na tayo. Hindi kasi sumama si Boss. Huli sana yung mamsa. Ay, ito na balik ko din eh.
Wala.
Bali, kakabit ko ito ulit mamaya. Ipakakabit ko ulit ito. Buti na lang nakita ko doon sa pinagpanaan ko.
Sadi na
Ay, salamat.
Mamsa, dako-dako.
Kahit hindi natin nahuli mamsa. Yan, ito. Ito naman yung binamano natin na mamaw na pugita.
Yan.
Nabuhala talaga oh.
Pugita.
Kala ko ano yung pinag-uumpok-umpokan ng mga isda. Ito pala. Namamasyal sa may buhanginan.
Pa. Singko.
Sakto. 5 kilo. <laughs> Pagkalaki talaga oh.
Sa dinaulo.
So bale ito, bukas na natin ito ibebenta. Gagawin natin ito, ibababad lang ulit sa tubig. Kagaya nung kulambutan natin nung nakaraang upload natin na 6.5 kilos. Kinaumagahan, naging ano na, 7 kilos na. Ayan. So bale ito mga ka-adventure ito.
Ulam.
Pagpana ko nito, na-videohan natin. So hindi natin nabunot dun sa may silong ng malapad na koral, kaya iniwan ko. Tapos pagbalik ko, hindi ko na binidyohan. Ayan. Yan, madami sana itong buntog o angol kung tawagin namin. Kaso lang, makakapal yung kulap. Ayan, makakapang-ulam na rin. At ito hindi natin nakuhanan sa ilalim ito pagpana. Ayan. Kagaya ng mamsa, hindi natin nakuhanan ng video pagpana. Salamat yan, may pang-ulam na din. At may pambenta tayo malaking pugita. Malaki talaga oh.
Sadi gud man ini.
5 kilo.
Sadi an ulo ya.
Kaya pala nahirapan ako tanggalin sa katawan ko. Pati yung mas natin kinapitan na. Mamaw.
Saday, dako pa sa palad ko.
So bale, hindi pa natin alam kung magkano kilo na ito doon sa may buyer namin sa may Taiwanese.
Oh, kita. Saday.
So bale, ewan ko lang kung si Utol ulit yung magbibenta nito.
Maulo? Oh, kita.
Kasi yung kulambutan natin si Utol yung deliver. So ayun. Siyempre may shoutout pa rin po tayo. Grabe talagang laki oh.
Oh.
Sobra.
Wow.
Nagbuhalang pugita.
Oh.
So yun, magandang hapon mga ka-adventure. So bali, yung huli nating isang malaking pugita, hindi pa natin ibebenta. So bali, bukas na natin ibebenta yon. Hindi pa natin alam kung magkano yung presyo nun, magkano yung kilo nun sa buyer namin. Ayan. Kaya wala pa tayong presyo kung magkano yung nagiging benta natin nun, magiging kita natin nun. So bukas na lang yun. Bukas na lang natin malalaman yun.
Iyiluhan lang natin kagaya nung kulambutan natin na nilagyan lang natin ng yelo, kinaumagahan, nag 7 kilo na. Ayan, siguro kung hindi nakawala yung malaking isda kanina, naka-jackpot sana tayo. Hindi lang sa una pang ulam yung nahuli natin. Pero kahit ganun pa man ay may pambenta pa rin tayo kahit pang ulam lang yung sadya natin. So ayan, shoutout na po tayo. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa lahat-lahat. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Ayan, sa sulok man po kayo, sa bansa man po kayo naroroon. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, shoutout po. Shoutout ko po kay George Forteza. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Cristituto Kawaling. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Shoutout kay Helbert Villesa. Shoutout kay Bia Lopez at sa kanyang pamangkin na si J. Ford Lopez Espiloy. Ayan, shoutout po. Yan, na nag-i-exam siguro to. Nag-i-exam pa daw to. Ayan, shoutout kay Joel Villas from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Romrom Bisagas and family. Shoutout kay Efren Pilias from KSA. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Bong Disolok. Ayan, LB Albentolay Lopez, Larmy Disolok, Ryan Disolok, Trisha Disolok, Rocky Disolok, Bibi Disolok, Edna Disolok from Babatngon Leyte. Ayan, shoutout po sa Disolok family. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Ricky Hernandez. Ayan, shoutout kay Jose Roldan Jornales. Shoutout kay Gaswell Psycho. Shoutout kay Asir Junior Brosola. Shoutout kay Myra Joy Binahira at Jose Ili Bracamonte. Ayan, ng Olongapo City. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyong mag-asawa. Shoutout kay Jose Floricard Madrigalejos. Shoutout kay Aldin Condat. Shoutout kay Ramon Navarro. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak Church Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po. Ayun, at shoutout po sa Yadaw family. Yan. Shoutout po kay Wilmar Yadaw. Yan. Eileen Yadaw, April Alisa Yadaw at Angel Me Yadaw. Yan, from Maui, Kihi, Hawaii. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa family nyo, idol. Sa Yadaw family. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Julie Ballesteros. Shoutout kay Putot Hermi from Gamay, Northern Samar. Shoutout kay Austin Jik Bumaat. Ayan, shoutout po, idol. Shoutout kay GC Bitbit. Shoutout kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga taga Valenzuela City, Manila. Ayan, from Johnny Batalona. Ayan, shoutout po sa mga taga Valenzuela City. Shoutout kay Joel Gilupin ng Birong Quezon, Palawan. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Leo Andri Garcia. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Rodi Diladia. Shoutout kay Marlene Espinosa from Masbate, Masbate. Shoutout sa Kayadong family ng Naic, Cavite. Shoutout kay Alberto Dasin and family yan from Cardona, Rizal. Shoutout kay Johnny Jaiktin yun at happy birthday po sa iyo, idol.
Yan. Shout out kay Shini Yang Yang, shout out kay Fernando Lacasandili, shout out kay Dennis De La Cruz and family from Naic Cavite. Yan. Shout out sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shout out po. Shout out kay Joel Bael. Shout out kay Gerson Melchor at sa Mahayag Boys and Girls ng Malang North Cotabato. Yan, at sa kanyang asawa Chirimi Melchor. Ayan, shout out po. Shout out kay Tulits Adventure. Shout out kay Sator Pipi at sa asawa at kanyang anak. Ayan, na may birthday kahapon yan, June 24, at ngayon June 25. Hindi ko alam kung hindi po niya nilagay kung sino may birthday kahapon at sa ngayon. Ayan, happy birthday po sa asawa at anak nyo, idol Sator Pipi. Ayan. Shout out kay Jem Alota, shout out kay Calix 03 Valdez. Ayan, shout out po. Shout out idol. Shout out kay Romeo Alcones and family at Amor Bic dyan sa Takligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro. Ayan, shout out po. Shout out sa Kato family Binitaw ng Negros. Ayan, shout out po. At syempre, shout out din natin yung kapwa nating may channel. Ayan. Unang-una, shout out po kay Mami Rachel Fuentes. Ayan, shout out po sa iyo, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am, sa blessing na pinagkaloob mo sa amin ni Otol. Yan, at sa buong pamilya namin. Ayan, shout out po sa inyo na napakabuti niyo po. Shout out po. Ayan, at kay Otol Rapis for Fishing. Ayan, shout out. Shout out kay John TV Vlog, Master TV Vlog, Berespiro, Kapinas Official, Father and Son Fishing TV, Kabugsay TV, Sea Adventure PH, Pandan Fishing Adventure, Rojoy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, GC Adventure, Lex TV Official, C Badong Vlog, Banayad Vlog PH, Johnny Fishing TV, Reangler, Larry Amos, Hilary Lakwat Zero, Koya North TV, Carventure, Mix Vlog, na Nairobi Channel, Regis Adventure, Bonbon Fishing TV, Roger Lonor Mix Vlog, Fishing, Judy Driver TV, Roger Arciso Trailer Driver, Jasper TV, Bicol Hunter Vlog, MG Eric Adventure. So yun mga ka-adventure, supportahan po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So ayun, sa nice magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode, sure may shoutout ka po kayo. So ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode, God bless po. Bye bye.